Ah, okay. Ah, good morning. Um, ang usa good morning ah, us- mga kasama. Ah, ang topic po natin ay ah, topic ng ah, usapang manggagawa. Okay? So, ang topic po natin ay ah, maaari ba tayong maregular sa isang kumpanya o isang trabaho kahit wala tayong pinirmahang contracts? Okay. So, oo naman. Basta, tandaan, may employees-employer relationship. Okay? So, ano ba yon? Ano bang ibig sabihin nun? Ah, ito yung apat na apat na reason para um, ma-distinguish natin, ma-determine natin na may employees-employer re- relationship. Okay? Ang uh, ang isa, right to hire. O siyempre, pag hinire ka, interviewin ka, tapos kung anong trabaho na applyan mo. Okay? So, nandun yung right to hire ng employer. Number two is to um, yung payment of wages. O, di ba? Siyempre, pag nagtatrabaho ka sa isang kumpanya, meron kang sweldo. O, so paano natin ma-determine nagsisweldo ka? Meron kang payslip at meron kang um, resibo na halimbawa hinuhulog sa bangko. Ayan, itabi mo yan para meron kang ebidensya. So, pangal- pangalawa, pangatlo na, power to dismiss. May kakayahan ka i-terminate kung nagkakasala ka isang kumpanya at may kakayahan silang tanggalin sa pwesto mo o sa trabaho mo. Okay? So, that is power to dismiss. Ang last, control test. Ano ba yung control test na to? Siyempre, may meron silang kakayahan na i-assign ka sa isang trabaho. Meron kang um, meron ka siyempre in and out. May, mag in and out ka sa isang trabaho. Okay? So, ibibigay nila kung saan ka i-assign. At meron silang control sa iyo. Halimbawa, supervisor. Ibibigay ng supervisor ang task mo. At bibigyan ka rin ng gamit kung ano gagamitin mo regarding doon sa trabaho mo. So, again, malalaman mo, mareregular ka if, ano yung apat? Number one, right to hire. Number two, payment of wages. Number three, right to dismiss. Number four, control test. So yun, pag yan ang apat na yan, na nandyan sa binanggit ko, ay pwede kang maregular sa trabaho. Okay? So what if hindi ka niregular?
One year ka na, six months ka na, hindi ka pa rin na-regular, pwede ka tutungo, kapatid, sa Department of Labor para uh, hingiin na irregular ka ng isang kumpanya o ang employer mo. So, yun lang po ang topic natin for today. So, sa susunod na issue, uh, ano naman, uh, pwede bang uh, makakuha ng sick leave or vacation leave ang isang tao kahit hindi nakalagay sa kontrata? Okay, salamat sa pakikinig. Paki-like po. Thank you.